Hello mga kaibigan, so laro tayo ng chess. So yung gagamitin nating time control ay bullet na merong 2 minutes at 1 second increment. So gagamitin natin yung ano namin, opening. Ito yung tinatawag na Sunbird Attack, kung saan merong agad atake sa king side. For example, ganito. Tapos dito pwede tayo mag-recapture ng pawn habang nakatake pa yung knight niya. So dito, kahit meron siyang attack sa ating queen, so retreat lang tayo. Siyempre, iwasan na mag-atake yung ano natin, queen with c6. So dito, pwede tayo dyan. So dito hindi makakakastle yung king niya. Sige, tapos i-pressure natin yung d4 niya. So ito talaga yung opening namin. Simple lang siyang opening. So dito, syempre wag natin ipakain yung queen natin. Yun yung best asset natin. So castle para mayroong safe tayo, safe king. Tapos syempre develop tayo, or siguro kain muna tayo dito. Nakapin kasi yung pawn kaya ganun. Ganun mangyayari kapag kainin niya. So dito pwede na tayo mag-simplify kasi lamang na tayo. So dito merong queen at saka dalawang rook. So lamang tayo ng knight dito kasi yung knight niya at bishop is equal to rook. So dito meron tayong maiging atake sa knight niya. So dito atake natin yung knight niya. At saka dyan pwede tayo mag ano at kuha yung rook niya. So dito at kuha na yung rook sa baba. So dito hindi na natin siya titigilan. Atake ng atake na talaga. So ganun kalakas yung opening namin. Ginawa namin yun. Sunbird Attack ang pangalan namin sa opening na yun. Inimbento namin yun as a Little Chess United. So dito, claim tayo ng victory kasi nag-left siya. So sayang ang oras. So yun lang po mga kaibigan. Maraming salamat.